Balikan lang natin yung sinabi ni former Senator Trillanes. Ito ang tamang panahon para ituwid ang lahat na binaluktot ni Digong. At ito na nga, nagsimula na. Uh, nakasuhan na si Bong Go. At eto, mukhang sisiguraduhin din ni former Senator Trillanes na uusad ang kaso laban kay Sara Duterte dahil nga wala na ang kanilang protector sa ombudsman. Yan po ang sinabi ni uh, dating Senador Antonio Trillanes. Uusad ang kaso na isasampa laban kay Sara Duterte at mga kaalyado nito. Mga kaalyado, sino-sino kaya yung iba pa na uh, dapat kasuhan? Lahat ng ito ay mga nasa paligid ni Digong, ha? Lahat ng ito ay nakalusot dahil ang dating ombudsman ay protektor ng mga Duterte at syempre ng mga nasa paligid ng mga Duterte. Yun ang katotohanan. I am very sure with the new ombudsman, meron at merong magpa-file ng mga kaso against Sara Duterte kasi wala na yung protector nila, uusad na yung kaso. Things are different now. Nakita niyo naman kung ano yung nangyari kay Chavit Singson. Yung mga taga Ilocos Sur na matagal nang gustong magsalita, gustong kasuhan si uh, si Chavit Singson, ngayon lang nagkaroon ng lakas ng loob dahil alam nila na protector din yung ombudsman na yon ni Chavit Singson. Yan ang mangyayari. At yan ang unti-unting mangyayari. Sabi nga ni former Senator Trillanes, ipamumukha niya sa publiko kung gaano kalala ang korupsyon na ginawa nitong si Sara Duterte. Naku po, yun lang.